Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Danilo Wamar. Shoutout kay Tanbolo Tano. At shoutout kay Mario Francisco.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, tatlong video po araw-araw ang i-upload natin.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. General Senki, General Denki at General Allen. Sino sa inyong tatlo ang tumulong kay Charlie? Nasa panganib ang mga mangkukulam na elf. Leo, maiwan ka dito, ako ay pupunta sa lugar ng mga mangkukulam na elf. Kapag dumating sila General Oliver, pabalikan mo na sila sa pagbabantay, utos ko. Nang marinig ito ni Leo, ito ay medyo natakot, lalo na nang malaman niya na ang kasama ni Charlie at nagligtas dito ay isang general mula sa lahi ng mga demonyo. Alam ni Leo kung anong lakas ang meron ang mga lahing demonyo. Ngunit ang isa na iyon ay isang general na may tinataglay na malakas na spiritual. Maya-maya nagsalita si Leo matapos niyang marinig ang utos ni Master Ken. Paano pag bumalik dito ang general na iyon mula sa lahi ng mga demonyo kasama si Charlie, baka ako ay patayin nila Master Ken. Sabi ni Leo. At si Master Ken ay agad nagsalita, dahil naramdaman niya ang takot ngayon ni Leo. Huwag ka na mag-alala Leo, sa tingin ko. Hindi na babalik ang mga iyon, at nasa malayo na sila. Sabi ni Master Ken. Nang marinig ito ni Leo agad ito nakahinga ng malalim at sinabi. Kung ganon Master Ken, masusunod po. Sabi ni Leo. Maya-maya si Master Ken ay nagsalita. Yui, halika, samahan mo ako bumalik sa lugar ng mga mangkukulam na elf. Kailangan ko makausap si Matandang Los. Oo Master Ken, sabi ni Yui. Mabilis na lumipad si Master Ken at ganun din si Yui sa kanyang likuran. Master Ken at Miss Yui, mag-iingat kayo, sabi ni Leo. Nang marinig ito nila Master Ken at Yui, si Yui ay nagsabi din. Mag-iingat din kayo. Sabay focus sa pagsunod kay Master Ken. Maya-maya habang nalipad ang dalawa si Yui ay nagsalita. Master Ken, alam ba ni Charlie ang tungkol sa sagradong harang na pinuntahan nila Miss Lin at Ginoong Vin? Tanong ni Yui kay Master Ken habang sila ay nalipad patungo sa lugar ng mga mangkukulam.
Nang marinig ito ni Master Ken ito ay nagsalita. Walang kaalam-alam si Charlie tungkol sa sagradong harang na iyon. Buti nga wala na kahit sino man sa inyong mga kaedad ang may alam tungkol roon at kung nasaan iyon. Si Lin lamang ang nakakaalam nun. Dahil si Lin balang araw siya na ang hahawak sa pagiging pinuno ng mga lahing elf. At napakalaking problema ang kinahaharap natin ngayon. Sa ngayon hindi lang ang mga lahing Rakshya ang dapat natin paghandaan, pati na din ang lahi ng mga demonyo. Sabi ni Master Ken kay Yui. At samantala sa kabilang banda, sila Charlie at General Allen ay patuloy sa paglipad patungo sa kaharian ng mga demonyo. Habang nalipad ang dalawa si Charlie ay nagtanong. Aking master, may nais lang ako itanong sa iyo. Sabi ni Charlie. Sumagot agad si General Allen kay Charlie. Napakasarap pakinggan na may tumatawag sa akin na master. Si General Allen sa mga oras nato ay nakangiti kay Charlie at sinabi. Ano yon? Nais ko lang malaman, matatanggap kaya ako ng Haring Demonyo na maging isa sa inyo? Sa aking pagkakaalam ang Haring Demonyo ay malupit, at ito ay talagang napakasama. Nang marinig ito ni General Allen ito ay tumawa. Haha, kinakabahan ka ba sa mga oras na ito? Sagot ni General Allen. Oo master, hindi ko alam kung matatanggap ba niya ako o ako ay kanyang papatayin. Ngumiti si General Allen. Malalaman natin yan mamaya pag naka-rating na tayo sa kaharian ng demonyo. Lalo mong patunayan sa akin na hindi ka natatakot sa pwedeng mangyari sa iyo sa hinaharap lalo na kapag kaharap mo na ang Haring Demonyo. Sabi ni General Allen. Sumagot si Charlie. Oo master. Ngunit sa mga oras na ito ang puso ni Charlie ay labis ang pagtibok. Nakaligtas ako sa kamatayan mula sa mga kamay ng mga elf na iyon, at pati sa pagkatapon nila sa akin sa malalim na sagradong bangin na iyon. Baka sa kamay ng haring ng mga demonyo ay ako mamatay. Sa bagay kailangan ko na talaga tanggapin ang aking hinaharap, kaysa naman maging isa akong diwag. Kahit kailan pinangarap ko na maging isang malakas na nilalang sa dahigdig na ito na aking ginagalawan, kaya kapag ako ay matanggap ng hari ng mga demonyo gagawin ko lahat upang makapaghigantay sa mga lahing elf na iyon. Lalo na sa Yuvin. Kung hindi ka lang napadpad sa aming lugar hindi mangyayari ito sa akin. Bulong ni Charlie sa kanyang isip. Sa kabilang banda, sa lugar ng mga mangkukulam, sila Sophie at matandang Los ay masayang gumagawa ng mga elixir at gamot. Sa loob ng sagradong pagawaan, maya-maya si Sophie ay nagsalita. Lola, namiss kita ng sobra lalo na ang paggawa ng mga gamot. Ngumiti si matandang Los kay Sophie at sinabi, namiss din kita apo, madaming nangyari sa ating lalo na sa iyo simula nang lumabas ka sa lugar natin mga lahing mangkukulam. Pero hindi ko pinagsisihan iyon, dahil iyon ang kapalaran mo. Ang bawat nilalang sa ating dahigdig na ginagalawan ay may kanya-kanya tayong kapalaran. Na hindi natin masasabi kung ano ang pwedeng mangyari sa ating sa hinaharap.
Kaya dapat hanggang nabubuhay tayo, gumawa tayo ng kapaki-pakinabang sa ating mga kalahi. Sabi ni Matandang Los kay Sophie. Sabay hawak sa ulo ni Sophie. Nang marinig nito ni Sophie ito ay sumagot. Oo Lola, tama ka nga. Habang masayang nag-uusap ang dalawa na sila Matandang Los at Sophie. Sila Master Ken at Yui ay nakarating na sa lugar ng mga mangkukulam. At ito ay naramdaman ng dalawa. Lola, nararamdaman mo ba ang spiritual nila Master Ken at Yui? Sabi ni Sophie. Sumagot si Matandang Los. Oo apo. Bakit sila bumalik agad-agad sa ating lugar ng mga elf? Sabi ni Matandang Los nang may kuryosidad. Halika, mabilis natin silang salubungin. Lumabas ang dalawa sa lugar ng pagawaan. Maya-maya, sila Master Ken at Yui ay bumaba na sa harap ng malaking gate ng mga mangkukulam. Kailangan ko na agad makausap si Matandang Los sa mga oras na ito. Pumasok sila Yui at Master Ken sa lugar ng mga mangkukulam at ito ay sinalubong nila Matandang Los. Master Ken, kayo pala. Anong hangin ang nagdala ulit sa inyo para bumalik agad-agad sa aming lugar? Sabi ni Matandang Los. Ganon din si Sophie. Master Ken, kaya ba kayo naparito agad upang sunduin ako? Sabi ni Sophie. Oo, akala ng dalawa na sila Matandang Los lalo na si Sophie kaya bumalik agad sila Master Ken, ay dahil nais na nilang sunduin si Sophie sa lugar ng mga mangkukulam. Matandang Los, may malaki tayong problema. Maaari ba tayo makapag-usap? Nang marinig ito nila Matandang Los at Sophie, agad sila na curious. Ano ang sinasabing problema ni Master Ken? Bulong ni Sophie sa kanyang sarili at si Matandang Los naman ay nagulat. Master Ken, kung ganun napakalaki problema ang kakaharapin natin dahil napasadya agad kayo dito. Halika kayo, tumungo tayo sa silid tanggapan. Naglakad ang apat patungo sa silid tanggapan. At nang makarating na ang apat dito sa loob ng silid tanggapan, agad-agad nagsalita si Matandang Los. Master Ken, ano ang problema na ating kinahaharap? Sumagot si Master Ken at sinabi, si Charlie ay nakatakas sa lugar kung nasaan ang sagradong bangin. Nang marinig ito nila Sophie at Matandang Los, sila ay labis na nagulat. Ano? Paano nakatakas si Charlie sa sagradong bangin na iyon? Ang sagradong bangin na ito ay napakataas at sa lugar na iyon ay sobrang mapanganib. Sabi ni Matandang Los. At si Sophie ay labis din nagulat. Master Ken, paano nga siya nakatakas sa pagkakaalam ko? Si Charlie ay wala ng buhay nang ito ay dala ng mga mag-aaral sa lugar kung saan mo pinatapon si Charlie. Paano ito nabuhay ulit upang nakatakas? Sabi ni Sophie sa pagtataka. Sumagot si Master Ken sa mga tanong nila Sophie at Matandang Los. Patawarin niyo ako, hinayaan ko mabuhay ang taksil na iyon. Nung siya ay dinala ng mga mag-aaral na elf sa sagradong bangin, nararamdaman ko pa ang kanyang spiritual, ngunit ito ay mahina na talaga.
Akala ko hindi na makakaligtas pa si Charlie, sapagkat ang taas ng bangin na kanyang paglalaglagan ay maaari mabali ang mga buto nito sa katawan, at ang mga mababanggas na hayop na nandun ay maaamoy ang kanyang dugo, at kapag nangyari iyon si Charlie ay kakainin ng mga mababanggas na hayop. Ngunit hindi iyon ang nangyari. Si Charlie ay nakatakas dahil may tumulong sa kanya, sabi ni Master Ken. Nagsalita agad si Matandang Los. Sino naman ang tutulong sa ganun elf? Ang bata na iyon ay masyadong tuso at mapanganib. Sinong nilalang ang magtatangka iligtas ang ganon klaseng elf? Sabi ni Matandang Los. Nagmarinig ng lahat ang tanong ni Matandang Los. Lalo na si Master Ken, ang noo nito ay medyo napakunot. Matandang Los, ang tumulong kay Charlie ay hindi natin kalahi. Ang nilalang na nagligtas sa buhay ni Charlie ay nagmula sa lahi ng mga demonyo. Ano? Nang marinig ito nila Matandang Los at Sophie, agad silang natakot. Bakit naman gagawin ng mga lahing demonyo na mailigtas si Charlie sa kapahamakan? Sabi ni Matandang Los kay Master Ken. Matandang Los, yun nga din ang aking pinagtataka. Ngunit may nakakita na si Charlie at ang isang lalaki na nagmula sa lahi ng mga demonyo ay lumabas sa bangin at ito ay mabilis na umalis. Ang nakakagulat pa Matandang Los. Ang lalaki na tumulong kay Charlie ay hindi basta-basta nagmula sa lahi ng mga demonyo. Isa itong official ng mga kasundaluhan demonyo. Isang general, sabi ni Master Ken. Mas lalong natakot ang nararamdaman ni Matandang Los. Ano? Si Charlie ay nailigtas ng isang general sa sagradong bangin na ito. Paano ka naman nakakatiyak, Master Ken? Sabi ni Matandang Los. Matandang Los, nung aking malaman iyon, agad-agad namin pinuntahan ang lugar kung nasaan ang sagradong bangin. Kasama sila General Oliver at ang mga kasundaluhan. Ngunit nang makarating na kami roon, wala na nga si Charlie sa baba ng sagradong bangin, at bakas na lang ng kanyang dugo na natamo kay Sophie at sa mga mag-aaral na elf ang nasa baba ng sagradong bangin. Kaya naparito ako, Matandang Los. Dahil sa tingin ko si Charlie ay nakipagsabuatan sa mga lahi ng mga demonyo dati pa. Sa ginawa niya sa iyong kalapastanganan at sa lugar ng pagawaan, ay may kinalaman din ang mga lahi ng demonyo roon.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!